May mga kwentong nagsisimula sa isang simpleng kape at nagtatapos sa pagbagsak ng buong imperyo. Hindi ko akalain na ang aking umaga, na nagsisimula sa matamis na aroma ng kape sa isang ordinaryong kafe, ay magtatapos sa pait na mas matindi pa sa pinakamadilim na dark roast. Hindi ko inakala na ang lalaking pinili kong mahalin, ang lalaking sa tingin ko ay simpleng barista lang, ay magiging susi sa pagbabago ng lahat. Araw-araw, ganito ang aking umaga. Alas 6:30 pa lang, nasa the daily grind na ako. Isa akong corporate lawyer, Alea ang pangalan ko, at ang bawat minuto ng aking buhay ay nakaplano, nakalista at nakalaan. Ang coffee shop na ito ang aking sangtuwaryo, ang aking munting pagtakas bago sumabak sa maghapong labanan sa korte o sa boardroom. Ang aroma ng bagong timplang kape, ang pamilyar na tunog ng milk steamer at ang nakangiting mukha ng barista na si Ardon, ito ang aking munting luxury. Hindi ko alam, ang luxury na ito pala ang magiging simula ng aking pagbagsak. Si Ardon, tahimik lang siya. Laging nakatayo sa likod ng counter, naghahanda ng aking usual na order. Isang Zenti caramel macchiato, extra shot. Simple lang ang buhay niya sa aking paningin at iyon ang nagustuhan ko.
Sa loob ng ilang buwan, naging pamilyar na ang mukha ni Ardon sa aking araw-araw. Napansin ko ang kanyang mga kamay na sanay na sanay sa paggawa ng kape. Ang kanyang mga mata na tila may malalim na iniisip sa likod ng kanyang simpleng anyo. Aaminin ko, nakaramdam ako ng kakaibang spark tuwing magkikita ang aming mga mata. Hindi siya yung tipong maingay o mapanukso, pero ang kanyang presensya ay sapat na para gumaan ang aking pakiramdam. Minsan, nakalimutan kong magdala ng wallet at siya ang nagbayad ng aking kape, sabay ngiti. Iyon ang unang hakbang. Pakiramdam ko, sa gitna ng aking magulong corporate life, may isang simpleng tao na nakakakita sa aking pagiging tao, hindi lang sa aking titulo. Naging sandalan ko si Ardon sa munting paraan. Unti-unti, ang mga maikling usapan sa coffee shop ay nauwi sa mas mahabang kwentuhan hanggang sa nagkaroon na kami ng pagkakataong magkasama sa labas. Ikinukwento ko sa kanya ang mga pagod at pressure sa trabaho ko, ang pangarap kong itatag ang sarili kong law firm, ang ambisyon kong patunayan ang halaga ko sa isang mundo na pinamumunuan ng kalalakihan. Nakikinig lang siya, tahimik, pero ramdam ko ang suporta. Siya naman, ikinukwento niya ang pangarap niyang magkaroon ng sariling coffee farm o di kaya'y maging head barista sa isang sikat na kapehan sa ibang bansa.
Simpleng pangarap, iyon ang akala ko. Ang aking mundo ay umiikot sa mga kaso, mga kontrata, mga bilyong halaga ng transaksyon, habang siya ay umiikot sa mundo ng kape. Pero nagkasundo kami sa gitna.
Dahil sa aking propesyon at sa aking pamilya na kilala sa lipunan, pinili naming ilihim ang aming relasyon. Hindi naman magiging katanggap-tanggap sa mundo ko ang isang simpleng barista o sa mundo niya ang isang abogadong laging busy. Ayaw kong masira ang reputasyon ko, ayaw kong pag-usapan. Pero higit sa lahat, ayaw kong masaktan siya dahil sa pressures ng aking mundo. Kaya't sa mga gabi naming magkasama, sa mga tagong sulok ng syudad, kami ay naging malaya. Siya ang aking kanlungan mula sa magulong buhay. Sa yakap niya, nakakalimutan ko ang lahat ng aking responsibilidad, lahat ng aking pagpapanggap. Pakiramdam ko, siya lang ang nakakakita sa tunay na Aliyah. Ang Aliyah na hindi abogado, kundi isang babaeng nangangarap lang din ng tunay na pagmamahal. Sa mga panahong iyon, abala ako sa Project Lumina, isang groundbreaking deal na magiging pundasyon ng aking sariling law firm. Ito ang pinakamalaking pagkakataon sa aking karera, ang aking golden ticket. Isang deal na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso na kailangan kong ipanalo laban sa isa sa pinakamalaking kumpanya sa bansa, ang Ares Holdings. Nakasalalay dito ang lahat ng aking pangarap, ang lahat ng aking pinaghirapan. Gabi-gabi akong puyat, nagre-rebisa ng kontrata, naghahanda ng mga presentasyon. Naging mailap ako kay Arden. Hindi ko na masyadong nasasamahan at madalas ay pagod na pagod ako para makipag-usap. Pero naiintindihan niya, suportado niya ako kahit paunti-unti na akong lumalayo. "Kaya mo yan, Aliyah," palagi niyang sinasabi, "para sa pangarap mo."
Kinabukasan ng araw ng final presentation para sa Project Lumina, ang pinakamalaking araw sa aking career. Kinabahan ako at kahit anong subok kong mag-concentrate, hindi ko magawa. Naging emotional ako ng gabing yon. Tinawagan ko si Ardon. Agad siyang pumunta, dala ang aking paboritong kape. Niyakap niya ako ng mahigpit at bumulong ng mga salitang nagpakalma sa aking puso. "Huwag kang mag-alala, Alia. Kung ano man ang mangyari, nandito lang ako. Para sa'yo. Naniniwala ako sa'yo." Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na siya ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Ang kanyang simpleng presensya ay higit pa sa anumang bilyong halaga ng transaksyon ko. Wala akong kaalam-alam na ang kanyang mga salitang yon ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa aking naisip.
Kinabukasan, isang balita ang gumulantang sa akin. Hindi pa ako nakakarating sa opisina, ngunit tumawag na ang aking senior partner. Ang Project Lumina ay kinuha na ng Aries Holdings. Lahat ng aking pinaghirapan, lahat ng aking inilatag, nawala. Ang aming kumpanya sa isang iglap ay nalugi dahil sa pagkawala ng deal na iyon. Ang mga kliyente ay nawala ng tiwala at ang aking mga katrabaho ay nagbalot na ng kanilang mga gamit. Nabalitaan ko rin na ang CEO ng Aries Holdings na siyang nagpabagsak sa aming kumpanya ay may nakalap na impormasyon tungkol sa aming mga strategy sa deal. Parang bumagsak ang aking mundo. Ang aking pangarap na law firm, ang aking kinabukasan, naging abo.
Sa gitna ng aking kaguluhan, ang tanging naisip ko ay si Ardon. Kailangan ko siya. Tumakbo ako patungo sa The Daily Grind. Umaasang makikita ko siya doon. Ngunit pagdating ko, sarado ang shop. May nakadikit na karatula. Under new management. Nagtanong ako sa kapitbahay, sa ibang tindera. Walang makapagsabi kung nasaan si Ardon. Hindi siya nagpaalam. Nawala siya. Kasabay ng pagkawala ng aking career at ng aking kinabukasan. Ang sakit na naramdaman ko ay hindi lang dahil sa pagbagsak ng aking career, kundi dahil sa pagkawala ng lalaking inakala kong magiging sandalan ko. Pakiramdam ko, iniwan niya ako sa pinakamadilim kong sandali. Sa mga araw ng aking pagluluksa, bumalik sa akin ang mga alaala, ang mga gabi naming magkasama, ang mga tanong ni Ardon noon tungkol sa Project Lumina. Hindi lang simpleng pagtatanong tungkol sa aking trabaho. Parang may mas malalim siyang interes. Ang mga detalye ng aking strategies, ang mga kahinaan ng aking kalaban. Naikwento ko sa kanya ang lahat. Sa pag-aakalang nagtitiwala ako sa isang taong mahalaga sa akin. Ngunit ngayon, sa bawat alaala, unti-unting lumilinaw ang isang masakit na katotohanan. Bakit niya itatanong ang mga bagay na iyon? Bakit siya nawala pagkatapos ng lahat? Ang mga hinala ay dahan-dahang namuo sa aking isipan.
Hindi ko matanggap ang pagbagsak ng aking kumpanya ng walang laban. Bilang isang abogado, alam kong may mali. Sinimulan ko ang aking sariling imbestigasyon. Tinanong ko ang mga lumang kasamahan, ang mga dating katunggali. Ang mga chismis ay nagkalat. May insider trading. May naglabas ng impormasyon. Ang pangalan ng Ares Holdings ang paulit-ulit na lumalabas. Pero sino? Sino ang may kakayahang gawin iyon? Sino ang may access sa lahat ng aming plano? Bigla, isang pangalan ang lumabas mula sa isang dating kakilala, ang bagong CEO ng Ares Holdings.
Nagsimula pa lang siyang maging aktibo sa mga social circles. Pero walang nakakakilala sa kanya noon dahil bago pa lang siya. Parang bigla na lang siyang sumulpot. Isang araw, sa isang lumang magazine sa lobby ng aking apartment, nakita ko ang isang artikulo. Ito ang tungkol sa bagong henerasyon ng mga bilyonaryong negosyante. At sa malaking larawan sa pahina, halos tumigil ang aking paghinga. Ang lalaking ngumiti sa akin mula sa pahina, ang lalaking tinawag na visionary CEO ng Aris Holdings, ay walang iba kundi si Ardon. Nakabihis ng mamahaling suit, nakaupo sa isang napakalaking opisina, gunit ang ngiti, ang kanyang mga mata, iyon pa rin ang Ardon na nakilala ko sa coffee shop. Isang tsunami ng galit, pagtataksil at sakit ang bumalot sa akin. Ang lalaking minahal ko, ang lalaking pinagtitiwalaan ko, ay siya palang nagpabagsak sa aking mundo.
Sa pamamagitan ng artikulong iyon at ng mabilisang paghanap, unti-unting nabuo ang buong kwento. Si Ardon pala ang nagmamay-ari ng The Daily Grind. Hindi lang siya barista. Siya ang may-ari ng buong franchise. Hindi lang iyon. Ang kanyang pamilya ay isa sa pinakamayaman sa bansa at ang Aries Holdings ay isang napakalaking conglomerate na pag-aari ng kanyang pamilya. Ang pagiging barista niya ay isang disguise, isang paraan para makahanap ng mga bagong idea at bagong oportunidad. Ang ibig sabihin, ang aming relasyon, ang aming pagmamahalan, ang lahat ng aming pinagsamahan, lahat iyon ay isang malaking kasinungalingan. Isang balak para makuha ang aking mga plano, para gamitin ako. Nagbalik sa akin ang lahat ng mga sandali. Ang kanyang mga tanong tungkol sa Project Lumina, ang kanyang pagdating sa gitna ng aking mga pagkabalisa, ang kanyang mga salita ng suporta na ngayon ay tila nakakaloko. Hindi lang ang aking karera ang nawala, pati ang aking tiwala, ang aking dignidad, ang aking pagmamahal. Pakiramdam ko, ginamit niya ako. Niloko niya ako. At pinaglaruan ang aking puso para sa kanyang sariling kapakinabangan. Ang galit na naramdaman ko ay napakalalim. Mas matindi pa sa anumang galit na naramdaman ko sa korte. Hindi ito tungkol sa pera o kapangyarihan lang. Ito ay tungkol sa pagtataksil ng isang taong inakala kong kakampi ko. Isang taong minahal ko. Sa loob ng ilang araw, nalugmok ako sa galit at kalungkutan. Ngunit bilang isang abogado, hindi ako marunong sumuko. Hindi ito ang katapusan ng Aliyah. Kung ginamit niya ako para sa kanyang kapakanan, gagamitin ko rin ang kanyang ginawa para sa aking pagbangon. Hindi ako papayag na ang aking pangarap ay sirain ng isang taong mapanlinlang.
Ang galit na naramdaman ko ay naging gasolina. Nagtulak sa akin na maging mas matatag, mas matalino. Aalalahanin ko ang kanyang mukha tuwing ako ay manghihina at gagamitin ko iyon para lumaban. Nagpasya ako na hindi ako maghahanap ng hustisya. Gagawa ako ng sarili kong hustisya. Sinimulan kong i-reassess ang lahat. Hindi na ako babalik sa pagiging isang corporate lawyer. Wala na akong kumpanya na babalikan. Ngunit ang aking kaalaman, ang aking talino, at ang aking pagiging maparaan ay hindi nawala. Nakipag-ugnayan ako sa mga maliliit na negosyante na nabiktima rin ng mga malalaking kumpanya tulad ng Aris Holdings. Nag-umpisa akong magbigay ng pro bono legal advice, gumagawa ng aking sariling network. Ang aking bagong misyon, protektahan ang mga maliliit na negosyo mula sa mga mapang-abuso at ipakita na ang kapangyarihan ay hindi lang nakasalalay sa laki ng pera. Ang bawat kasong pinapanalo ko, ang bawat maliliit na kumpanyang natutulungan ko ay parang isang suntok sa mukha ni Ardon.
Makalipas ang 2 taon, bumalik ako sa tuktok. Hindi bilang bahagi ng isang malaking law firm, kundi bilang isang matagumpay na abogado para sa mga maliliit na kumpanya. Ngayon, may hawak akong isang kaso laban sa Aries Holdings, isang kaso ng monopolya at hindi patas na kompetisyon. At sa korte, sa mismong araw ng pagdinig, nagkrus muli ang aming landas. Siya, bilang CEO ng Aries Holdings, at ako, bilang abogado ng kalaban. Ang tingin sa aming mga mata ay puno ng kasaysayan, ng sakit at ng bagong lakas. Ang mundo ay maliit, ngunit ang hustisya ay mas maliit pa kung hindi mo ipaglalaban. Habang naglalakad ako sa pasilyo ng korte, papunta sa aking upuan, nakita ko siya. Ardon. Hindi na siya yung simpleng barista na nakangiti sa akin sa umaga. Ngayon, siya ay isang bilyonaryong negosyante na may aura ng kapangyarihan at otoridad. Ngunit sa kanyang mga mata, may nakita akong kakaiba. Hindi galit, hindi kayabangan, kundi isang halo ng paghanga, pagkabigla, at isang anino ng kalungkutan. Hindi siya nagsalita, hindi siya lumapit. Nandun lang siya, nakaupo sa upuan ng defense table, nakatingin sa akin na tila nakakita ng multo.
Isang tahimik na pagkilala sa aking muling pagbangon. Ngayon, ako na ang nasa tuktok.
Sa panahon ng kanyang testimony, diretsahan kong tinanong siya tungkol sa Project Lumina. Ang kanyang mga mata ay nananatiling kalmado, ngunit ang kanyang boses ay tila may bahid ng pag-aalangan. Inamin niya ang paggamit niya ng impormasyon, ngunit hindi niya ipinaliwanag ang motibo. Walang galit, walang pagtatanggol. Tila tanggap niya ang lahat. May kakaiba. Tila pinoprotektahan niya ang isang bagay. O sadyang inihanda niya lang ang kanyang sarili para dito. Hindi ko maintindihan. Bakit hindi siya lumaban? Bakit hindi niya tinanggihan ang aking mga paratang? Mas nagulo ang aking isip sa kanyang pananahimik kaysa sa kanyang mga kasinungalingan noon. Habang patuloy ang kaso at habang mas lumalalim ang aking paghuhukay sa Ares Holdings, isang bagong layer ng katotohanan ang natuklasan ko. Hindi lang basta sa Project Lumina nanggaling ang kanilang mga impormasyon. Mayroong isang malaking sindikata ng paniniktik sa korporasyon na pinamumunuan ng kanyang tiyuhin, si Mr. Valdez, na siyang tunay na utak sa likod ng mga gawaing iligal. Si Ardon, siya pala ang biktima. Napilitan siyang sumunod sa plano ng kanyang tiyuhin at ang kanyang papel sa The Daily Grind ay bahagi ng isang mas malaking pakana. Ang kanyang pagiging barista ay hindi lang para sa bagong ideya, kundi para mas mapalapit sa akin, para makuha ang impormasyon at protektahan ang kanyang pamilya. Hindi niya ako ginamit dahil sa kasakiman. Ginamit niya ako para protektahan ng isang tao.
Matapos ang isang mahabang araw sa korte, hinabol niya ako. Hindi ko siya pinansin sa una. Ngunit nagpumilit siya. Humingi siya ng private meeting. Sa isang tahimik na parke, sa ilalim ng buwan, doon niya inilahad ang lahat. Ang kanyang tiyuhin, si Mr. Valdez, ang naghawak sa leeg ng kanyang pamilya. Kung hindi niya susundin ang utos na kunin ang Project Lumina mula sa akin, ibubunyag ng kanyang tiyuhin ang mga ilegal na gawain ng kanyang ama sa nakaraan na magpapabagsak sa buong pamilya nila at magpapakulong sa kanyang ama. Minahal niya ako, oo. Ngunit napilitan siyang gawin ang isang bagay na sisira sa aming relasyon para lang mailigtas ang kanyang ama at ang kanyang pamilya mula sa disgrasya. Ang kanyang mga pangarap sa kape, ang kanyang pagiging barista ay isang paraan din para makalayo sa mundo ng korporasyon na kinasuklaman niya. Ang sakit na naramdaman ko ay napalitan ng pait. Hindi siya ang demonyo, ngunit naging instrumento siya.
Aliyah, minahal kita. At ginawa ko ang lahat para protektahan ka. Hindi ko gustong saktan ka pero wala akong pagpipilian. Pinili kong iligtas ang aking pamilya, kahit na kapalit nito ang pagkawala mo. Ang kanyang mga salita ay tila talim na sumaksak sa aking puso. Naramdaman ko ang kanyang paghihirap, ang kanyang pananabik. Ngayon, naiintindihan ko na ang kanyang mga mata noon, ang kanyang pananahimik. Hindi siya ang halimaw na akala ko. Siya ay biktima rin ng kanyang sariling pamilya, ng kanyang sariling pangalan. Ang kanyang pag-ibig sa akin ay totoo, ngunit ang kanyang responsibilidad sa kanyang pamilya ay mas matindi. Ang labanan namin ay hindi lang labanan ng dalawang tao, kundi labanan ng isang pamilya laban sa kapangyarihan.
Nagbalik ako sa korte, dala ang bagong kaalaman. Ang aking galit kay Ardon ay napalitan ng pang-unawa, kahit hindi pa rin lubusang nawawala ang sakit ng pagtataksil. Pero ang aking misyon ay hindi lang personal na paghihiganti. Ito'y tungkol sa hustisya. Sa huli, ginamit ko ang mga impormasyong ibinigay ni Ardon sa likod ng kanyang tiyuhin upang pabagsakin si Mr. Valdez at ilantad ang buong network ng ilegal na gawain. Napatunayan ko ang kaso laban sa RS Holdings. Ang mga bilyong-bilyong halaga ng transaksyon ay napawalang bisa at ang maliliit na negosyo ay nabigyan ng kompensasyon. Napanalo ko ang kaso. Ngunit ang tagumpay ay may kasamang malaking pasakit. Dahil sa ebidensya, bumagsak ang RS Holdings, nawala ang kanilang reputasyon at si Mr. Valdez ay nakulong. Si Ardon, malaya siya sa mga kasong iyon dahil sa kanyang kooperasyon. Ngunit kinuha niya ang lahat ng kanyang ari-arian at ipinamigay sa mga biktima ng kanyang tiyuhin. Iniwan niya ang kanyang pamilya, ang kanyang pangalan, at ang lahat ng koneksyon sa mundo ng korporasyon. Bumalik siya sa kanyang simpleng pangarap. Iyon ay ang magtayo ng isang coffee farm. Hindi sa isang bilyonaryong pamamaraan, kundi sa simpleng pamamaraan ng isang tao na nais magsimula muli. Isang bagong simula para sa aming dalawang magkaiba ang landas.
Ako naman, itinatag ko ang sarili kong law firm, hindi para maging pinakamalaki, kundi para maging pinakamahusay sa pagprotekta sa mga maliliit. Ang aking opisina ay puno ng mga kliyenteng dating nawalan ng pag-asa. Sa halip na paghihiganti, pinili ko ang pagtulong. Ang sakit ay nanatili, ngunit ang aral ay mas malalim. Hindi ko na hinabol ang nakaraan. Pinili ko ang aking sariling kinabukasan. Isang kinabukasan na puno ng integridad at tunay na serbisyo.
Walang kayamanan ang makakapantay sa kapayapaan ng kalooban at walang kapangyarihan ang makakatalo sa katotohanan. Isang araw, naglalakad ako sa isang probinsya at nakita ko ang isang maliit na coffee shop na may logo ng dahon ng kape. Ito ay The Daily Grind. Ngunit hindi na yung sikat na franchise. Isang simpleng tindahan. Nakita ko siya. Si Ardon. Nagtitimpla ng kape, may ngiti sa labi. Nagtama ang aming mga mata. Isang tahimik na pagbati, isang pagkilala sa isang nakaraang minsan naming pinagsaluhan. Walang salita, walang kailangan. Ang kapaitan ng kahapon ay napalitan ng pang-unawa. Ang kape ay mainit pa rin, ngunit ang lasa ay hindi na puno ng galit, kundi ng mga aral na nagpatatag sa amin. Nagpatuloy ako sa aking lakad. Alam kong, sa kabila ng lahat, nanalo ako.
Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa bilyong salapi o sa taas ng posisyon, kundi sa kakayahang magpatawad, bumangon mula sa pagkakamali at ipaglaban ang katotohanan. Dahil sa dulo ng bawat pait, may matutuklasan kang tamis na magpapalaya sa'yo. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.